Habang si Papa ay nag-aalaga ng batang makulit at si Mama naman ay nag-aasikaso ng aming umagahan na tortang talong, sinamantala ko naman ang pagwawalis sa loob ng bahay. Ang dami kasing mga malalaking langgam na lumilipad kagabi. Araw-araw pa namang naglalaro ang magkapatid dito sa sala. Kaya kailangan laging malinis. At pagkatapos, habang hindi pa naluluto ang aming umagahan, sumama muna kami kay Papa sa bukid para maghatid ng gasolina. Nagsisimula na naman ang gawain sa bukid. At fast forward tayo, mga bandang alas 11:30, umattend kami ng wedding ng pastor naming pinsan. Dito sa church ng Yemilip sa baryo namin ginanap ang seremonya ng kasal. At sa event center naman sa bayan ang reception. Hindi namin kasama si Mama at si Blue, naiwan sila sa bahay. Kaya kami na lang nila Papa ang nagpunta sa reception. Hindi na din kami naka-attend sa simbahan. Si Papa lang ang nagpunta dahil ninong siya. At habang hindi pa nagsisimula ang program, bilang appetizer naming mga bisita, nagpika-pika muna kami. At pagkatapos, agad na ding nagsimula. Pag-welcome nga namin sa bagong kasal, after ng mga seremonya ng kasal sa reception, ilang mga greetings and wishes din ang tinawag ng MC para magbigay ng pagbati sa bagong kasal. At mabilis lang umusad ang program, kaya naman after makapagdasal, naganap na din ang hinihintay ng lahat, ang lunchtime. Ilang beses ko na ngang natikman ang luto ng catering service na to. Bukod sa mura, ang dami at ang sarap pa ng mga servings nila. Lagi ding madami ang natitira at pinauuwi lahat sa nagpa-event. Paborito ko nga sa mga luto nila ang creamy beef with mushroom. Ito nga din yung caterer na sinuggest ko sa kapatid ko nung nagpabinyag sila last 2021. Ito nga pala ang Ann's Catering. Sobrang smooth lang makipag-transact sa kanila at siguradong madami sa mga bisita nyo ang masasarapan sa mga pagkain. Post nyo na lang sa video ko yung contact number nila or search nyo na lang sila sa FB, Ann's Catering, kung gusto nyo din silang itry. At pagkatapos, pagkayari namin kumain, umuwi na din kami. Congratulations sa bagong kasal! Hanggang dito na lang. Salamat uli sa panonood. Bye for now!